Mga kainsan, kami po muna ay naglinis. Tayo po ang nag-grass cutter. Si Buko man po at saka si Ryan ang nagligpit. At inextra po namin muna ng mga ilang oras. Hanggang half day po. Ito yung mga sako natin. Eh. Gawa ng nasukal po yung aming unahan. Ay baka po, ito oh, sako. Baka po may biglang dumating na bisita. Ah, mga kaisan, hawa na po aray. Ang tagawalis po ay si Buko man. Ako po ang nag-grass cutter. Pahipahinga po muna kami. Ah, at baka po biglang may dumating na bisita. Bukas na maaga naman po yung baybay tabi ng mini lake. Yan, are po ay yung mga ano, may mga nanghihingi po na ganyan ay mga balat po ng mangustin. Yan, amin pong nilinis. Tanggal ang mga plastic. Yun po ang ayaw na ayaw ko ay. Yung plastic na nakakalat. Okay lang ang layak. Yan. Para po ano. Ay, malinis na naman po. Aba, ay pag may pumunta din eh, hindi po nakakahiya. Ay, nabisi po pag-aani ay. Maya-maya po at wala po munang family day. <laughs> Na, sa mga gustong humingi ng mayana, oh. Anda kami na po nating mayana. Ito pala, ang bilis mga kaisan dumami. Yan, biro yung nagsimula lang sa mga hinihingi ko sa mga kahangga namin. Mga isa lang ang ganito. Ay, nalago pa lang yan ang lago. Ito, oh. Mayana. Mayana po ba ito? Mamayana. Ari po, mga kaisan. Ginascatter po natin. Yari na rin po aring likod pero maghapon pa ako bukas. Oh. Yari na are. Yan. Atin pong pinarang. Para po nagiging ano po na, nagiging ano po siya, carabao grass na lahat. Nagiging carabao grass na. Dati po ay ano eh, kung ano-anong tumutubo. Naaalagaan po natin sa tabas. Papakain lang po ako ng mga tilapia. No. Pagkalalaki na po. Ah. Sobrang lalaki ng mga kainsan. <laughs> Ang lalaki na ito eh. Ang mimitig. Allah. <laughs> Ah, punong-puno. Nariho ang gagrass cutter natin bukas. Saka yung kabilang yun, yung paikot. Baka alas 5 tayo na dito na. Baka po madadali natin bukas hanggang tanghali. Mga kaison, pipitas po muna kami ng lansones. Naay po si Bukuman.
Yan, magandang hapon po.
At saka po si ano, si Utoy.
Magandang hapon po.
Para po ano, si Utoy po yung magaan-gaan sa sanga. Ingat ka Utoy ha.
Oo.
Yan. Yung anting-anting, dala mo.
Naida mo.
<laughs> Hindi, yan po ay ano ay may sa ko si Utoy. Hindi, pero lang po. Sa mga bata, huwag niyo pong gagayahin ha. Utoy, ingat ka na uli ha.
Kukain na po natin. Ito po. Yan mga kaisan. Uy. Uy.
Ang dami po. Talagang hitik na hitik. No. Yung pa po. Pipitasan na po natin to. Bale, may dala po tayong tigpaw. Yan mga kaisan. Ito lang po ang ating makukuha ngayon. At hilawin pa po yung iba oh. Kaya po ating kinuha ay pinapaniki po sa gabi ay.
Pinapaniki.
Babalikan na lang po natin yan mga minsan.
Hello pa ito eh.
Ha?
Kapit ka ha.
Oh.
Hello pa mo Ha?
Hmm.
Ay, dali, babay na. Lusuti sa ano, lusuti.
Sa ilasot mo sa kabila ito, kabila. Yan dyan. Yan. Kapit ka ha. Ay, ayaw bumaba. Wala ba laman? Kakaunti ito eh. Ayos na ito eh. Ay, hilawin pa.
Oo.
Ah, sige, baba ito, baba. Saan? Ginapin na po. Na ano po, pinapaniki po, kaya po tinitira.
Mga kainsan. Lansones naman po. Sasayang lang po arit. Baka po kainin ng mga ibon.
Binahan na po namin.
Kinuha na po namin at masasayang lang po. Po. Tamis.
Sige.
Talagang dami pong langgam.
Ha?
Kadami langgam.
Sinulog mo na lahat.
Ang dami langgam. <laughs>
Ang tamis na rin. Doon mo na.
Kaya nga eh. Po. Po si Buko man, bigyan po natin.
Yan, masarap. Thank you, kuya. Tama mo na yun, biya eh.
Po si Buko man.
Okay, ayan. Okay na tayo.
Santimba na po ang laman. No? Santimba na po tayong mangustan. Yan po ang ating mga nakuha. Kuwari.